A fact, marami nakakulong dyan sa city jail, sa iba't ibang city jail, na they were wrongly accused. It just so happened na sila ay pobre, wala silang pera, at hindi sila masyado na asikaso ng P A O dahil overwhelmed din ang P A O, nakakulong sila. And of course, dahil mahirap sila, wala silang pambayad ng piyansa. So marami sa kanila nakakulong dyan for so many years dahil backlog na yung justice system natin, only to be found out after so many years na sila pala inosente. So I don't want that to happen na mag-aantay pa tayo na magdusa yung isang pobre na palibhasa wala siyang pangpiyansa and wrongly convict, mag-stay siya sa city jail for so many years. So ilan na po yung mga presong katulad nila nabanggit ko, or inmate should I say, na inyo pong nasalba, na inyo pong uh, naipalabas?
Y- yung sa una pong tanong ninyo, Your Honor, yung case, ah, ilan po yung mga kaso na naisampa?
Yes, sir. Na, na naging successful at hanggang sa ma-convict po yung mga nang abuso sa maliliit nating mga kababayan. And I'm talking about policemen kasi iyan po kadalasan nireklamo sa programa ko, yung mga pulis na abusado na pinagtitripan yung mga pobre nating kababayan, palibhasa ay walang pera, madaling tiris-tirisin, tapak-tapakan ng kanilang mga karapatan. Uh, medyo uminit ang ulo ko rito na sabi niyo political rights. Why are you concerned about political rights when in fact uh, mas dapat pagtutunan niyo pansin yung mga pobre na walang kinalaman sa politics at sila ay napagbintangan nagnakaw ng kamatis kahit hindi naman, halimbawa lamang, at sila ay kinulong sa salang nagnakaw sila ng isang sakong bigas. There are so many cases like that. Yun dapat ang tinututukan ninyo at dahil eh, walang pampiyansa, nakakulong. You should protect the rights of the innocents. Those people who were accused by policemen na gumawa ng kasalanan na hindi naman. And I'll, and I'll tell you, many times in the past, may pumupunta sa akin ng mga mahihirap na kababayan na ni-raid ng mga pulis ang kanilang mga bahay dahil lamang pinag-initan, may kagalit silang kapitbahay, lumapit sa pulis, ni-raid ang kanilang bahay at pinantahan, or ni-raid yung kanilang bahay ng walang warrant of arrest, or maling bahay ang napuntahan ng mga pulis, naghalughog, binugbog yung mga nasa loob ng bahay. Those are the things that I'm interested. Huwag yung mga nandyan sa kalye na nag, nag, uh, nagrarally, nagsisigaw-sigaw, ibagsak ang gobyerno, et cetera, et cetera, and then nabugbog ng pulis. Okay lang yon. Their rights must be protected. But I'm more interested sa rights na mga mahirap natin that doesn't, does not have anything to do with politics. Hindi ko gusto ito, political rights.
We, we share the same sentiments, Your Honor.
So alisin mo na siguro itong political rights because these people, they have their own lawyers, especially dyan kung walang back, wala silang mga backers.
Um, a- ang Opo, ah, papapaliwanag ko lamang po yung kung bakit ah, civil and political rights, sapagkat ito po ay yung mandatong ibinigay ng ating saligang batas sa komisyon. Ang num- number one po yun sa ating mandato, to investigate A violation of human rights, oh yeah, violation uh, involving civil and political rights. Yun po yung ibinigay ho sa ating mandato ng ating saligang batas. But despite that, opo, despite that po, we are doing uh, uh, monitoring, investigative monitoring, and um, sa mga civil, economic, social, cultural rights po.
I understand, sir. I understand. Okay, kaya nga po sir, ang tanong ko. Yes, sir. Tanong ko na lang, sir. Ilan na po yung uh, mga kasong naisampa nyo sa mga abusadong pulis na nang-api ng mga pobre nating kababayan na walang kasalanan na yung pulis na sinampahan nyo ng kaso ay nakulong o nasibak sa pwesto? Ako nakagawa na ako noon at hindi ako taga-human rights. Kayo po, ilan?
Meron ho kaming ah, ah, kaso totaling to, nung two thousand twenty-three po, meron akong five hundred fifty-three cases.
Ilan po? Ano po yung five hundred cases? five hundred fifty-three cases.
I- i- hindi, hindi ko ho maibibigay sa inyo yung, uh, pwede ho namin may submit ah, later yung sa mga pulis.
So ang ibig ko sabihin, na-convict ko ba yun?
Hindi ho kasi sa amin ang kung ano ang prosecution. We don't have the prosecutorial function.
Hindi nga, pero siyempre sir, monitoring to make sure.
We monitor, yes, Your Honor.
Huwag yung pag sinampan yung kaso, atras na kayo. Hindi pwede. Dapat tutukan nyo from start to finish.
Hindi po. Tuloy-tuloy po ang ginagawa ng ah, komisyon na mag-monitor at mag-assist.
O kaya nga po, ilan po yung kayo po ang nag-cause nang galing sa inyo yung pagsasampa ng kaso, ulit gagamitin natin yung sukatan, yung mga abusadong pulis na nang-api ng mga pobre nating kababayan. Ilan po doon sa mga pulis na yon, because of you, because of your assistance, because of the budget that was given to you by the government, ilan po mga pulis ang na-demote or na-suspindi or better off, nakulong? Meron po ba?
I- Meron ho kami, kaya lang hindi namin hindi ready po ngayon yun. Ano, we can submit it to you. Ang meron ho, pwede kong i-cite sa ngayon ay concerning a police officer uh, involved in extrajudicial killings, Your Honor.
Sige po. Okay.
Tatlo pong kaso ito kung saan ang komisyon ay ah, tumulong do sa mga biktima.
Okay.
Tatlo pong kaso ng conviction on extrajudicial killing in relation to the drug war.
Very good. Okay.
So yung pong mga iba po, pwede ho namin isubmit sa inyo yung detalye, ah, disaggregated kung sino ho yung mga respondents kasi ho, yung number po namin dito ay ah, ah, aggregated na po siya. Ah, iba-ibang klase ng respondents po.
Yeah. Sangayon po ako dyan, very important, tutukan niyo po yan yung kasong E K J. Okay? Ah, na ayon sa mga pulis, ah, sila po ay sangkot halimbawa sa droga. Ah, sila po ay ah, nasa watch list na in some cases talaga naman eh, sangkot talaga sa droga yung mga taong yon. Nagkataon lang, eh, nung mahuli ng pulis, imbis na dalhin sa korte, pinatay city jail, jail visitations assistance.
Pasyal po kayo sa mga city jail. Ano pong ginagawa ninyo doon?
Ang ang main purpose po ng ah, pag-visit visit ng komisyon sa mga kulungan ay ah, ano po, um, jail, tama po, Con- conditions, condition and uh, prevention of torture po and uh,
Accommodation, kung tama yung pagkain, maayos ang treatment. Okay, good yan. Very good. Now, correct. Exactly. I like that. I appreciate that. However, again, babalik ako dun sa original na question ko at ma-original sinabi ko, maraming inosente ngayon na nakapit sa city jail. Napagbintangan, walang proper legal assistance, natuluyan. Alam niyo naman siguro yung proseso ng ano, ano yung pag-inquest.
yes, Your Honor. Opo.
Hindi ko na babanggitin.
Opo, dati naman po akong uh, piskal, kaya ah, alam ko po.
Thank you. Di ba? Dispatch and dispatch. Sige, kulong ka dyan, kulong ka dyan, kulong ka dyan. Without proper investigation. Now, walang pampiyansa yung pobreng wrongly accused. Mabubulok sa bilangguan yon ng matagal. Although later on siguro, pag nagkaroon ng time yung judge, ah, pakawalan na lang natin to kasi wala naman talaga kasalanan. In, as a matter of fact, I have a friend in Puerto Princesa City, Palawan, na gano'n ang experience niya. Nagdusa siya ng six years sa city jail. Wrongly accused by the police. Napagtripan lang. Meron na par And then yung judge kasi, overwhelmed, yung kaso inuurong ng inuurong, inuurong, hanggang umabot ng six years. Walang pampiyansa. Yun ang sinasabi ko. Ilan na sa mga ganong klaseng person deprived of liberty o nasa city jail ngayon na sa pagbisita nyo, na pag-alaman nyo na wala naman pala talagang kasalanan to, wala naman talaga itong pangpiyansa, eh hindi sa pagmamayabang, ilan na tao na pag, napiyansahan ko. Dahil nung malaman ko na wala talagang kasalanan, ako mismo nag-post ng bail. Kayo po, ah, syempre ayoko naman post kayo ng post ng bail, maubos ang budget nyo dahil wala naman kayong budget sa ganon. Ang akin